Feel me.
Hi guys! Welcome back to my channel. So ayan guys, ngayon magluluto tayo ng pansit. Ayan, naka-video ng naka-timelapse lang tayo ngayon guys kasi dito lang tayo sa room natin magluluto. Wala tayong lutuang malaki at tinatamad bumaba. Tapos ito rin yung tips or pwede nyong gayahin pagka kayo ay mga nasa kwarto lang o maliit lang yung lutuan nyo kung paano nyo lulutuin. So ayan guys, inuna ko munang gayat-gayatin lahat ng mga sangkap mula sa, ano ba yun? Sayote, carrots, Baguio beans. Meron akong, ano ba yun? Gustong-gusto ko kasi yun yung may chicharo ba tawag doon? Yun yung ganon. Tapos, syempre yung repolyo. Tapos meron na rin akong pinakulong baboy, ah, pinakulong manok. Pinakulong manok, yung mga buto-buto ng manok lang guys. Nabibili kasi yun yung mga pinagtanggalan na ng laman-laman. So, pero yung buto niya, meron pa rin naman laman. Parang pampalasa na rin. So yun ang ginagawa ko guys para masarap sa manok. May timpla na siya. Ang pinaka main struggle natin ngayon dahil sa katamaran kong bumaba. Katamaran bumaba sa kitchen. Pwede naman guys, anytime pwede magluto doon. Pero dahil nga medyo malamig ang panahon, medyo nakakatamad bumaba. Nasa third floor kami guys. Tapos sa, sa baba yung kitchen. So ayan guys, napakulo ko na yan. Tapos nilagay ko sa ref. Tapos parang ininit ko lang pagkatapos ko magisa ng baboy. Ah, magisa ng... Ba't ba ako baboy ng baboy? Pagkatapos ko magisa ng sibuyas tsaka bawang. So nilagay ko lang ulit yung manok na napakulo ko na, napalambot ko na. Dahil nga maliit yung lutuan natin, ito ang technique. Pagkatapos kong lutuin yan, tinanggal ko yung mga manok. Tapos yung sabaw niya, doon ko naman nilagay yung mga gulay-gulay. Yan. Portion-portion lang talaga siya guys na ganon. Tapos ayan na, pagkatapos ko siyang gawin ng pautay-utay, ayan, pinagsama-sama ko na din. At ayan ang result. Enjoy eating!